Dahil sa regalong tiket ng kanyang amo, nagawa ng isang overseas Filipino worker sa Malaysia na sorpresahin ang kanyang pamilya sa Pilipinas, lalo na ang kanyang ina, at makapiling sila ngayong Pasko matapos ang pitong taon. Ikwinento ni Thani Amoyo Gulimlim na hindi niya inasahan na ibibili siya ng kanyang mga amo ng tiket bilang regalo sa kanyang kaarawan. Kaya plinano niya, o plinano na niya ang kanyang pag-uwi para dito magpasko at wala siyang ibang sinabihan maliban sa kanyang tiyahin upang sorpresahin ang lahat. Nitong Disyembre tatlo, dumating sa bansa si Tani at naging matagumpay ang kanyang pagsorpresa. Mahigpit na yakap ang isinalubong sa kanya ng kanyang ina at halos ayaw na siyang bitawan nito dahil sa pitong taon nilang pagkakawalay. Mag-isang inaalagaan ni Nanay Jocelyn ang dalawa niyang apo sa kanilang bahay sa General Santos City. Ipinagdarasal daw talaga niya na makauwi na sana ang kanyang anak pero hindi magawa ni Tani dahil kailangan nitong mag-ipon. Pero ngayon, natupad ang Christmas wish ni Nanay Jocelyn. Bukod sa Pasko, kasama rin ni Tani ang kanyang pamilya na sasalubungin ang twenty twenty-five bago siya muling babalik sa piling ng kanyang mga amo sa Malaysia. Mula sa aking lokasyon, ako si Bianca Lanyog Salcedo para sa ninety-six point seven Rinconada News F M, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.